Patay ang mag-live-in partner na sila Gloria Quilano, 60 years old, tubong Cauayan City, Isabela, at Arman Bautista, 55 years old, tubong Koronadal City, South Cotabato, na magkatabing nakaupo sa Victory Liner bus ng makaraang araw pasado alas 12 ng tanghali matapos pagbabarilin ng mga sospek na kapwa nila pasahero. Base sa inisyal na report ng pulisya, habang bumabagtas ang bus sa bulubunduking bahagi ng Barangay Minuli, Carranglan, Nueva Ecija, ay bigla na lamang lumapit mula sa likuran ang dalawang lalaking sospek at pinaputukan ang mga biktima sa ulo na nakaupo sa unahan. Pagkaraang maisagawa ang krimen, pinahinto at pinabukas ang pinto ng bus ng mga sospek sa driver, malapit sa ilog sa kahabaan ng Maharlika Highway at tumakas. Agaran naman idiretso ng driver ng bus ang minamaneho nito sa PNP Carranglan habang lulan ang mga biktima. Patuloy ang investigasyon ng PNP Nueva Ecija sa nakakagulat na insidente. Samantala, napag-alaman na mismong anak ng babaeng napaslang ang isa sa mga itinuturing na person of interest, dahil sa ang babaeng biktima umano ay naghain ng carnapping at robbery sa kanyang anak mismo. Ito ang tinitingnan at iniimbestigahan ngayon ng mga autoridad. Samantala, based naman sa investigasyon, magkarelasyon ang mga biktima, na nagkakilala lamang sa social media bagamat may kanya-kanyang silang pamilya. Sumakay sila ng bus sa Cauayan, Isabela papunta sanang Tarlac. Bumiyahe ito ng halos 3 oras saka naman sumakay ang mga sospek sa Bayombong, Nueva Vizcaya. Mahigit 2 oras din magkasama sa loob ng bus ang mga sospek at biktima, hanggang sa magawa nila ang pagpatay sa mga biktima pagdating sa Carranglan, Nueva Ecija. Sa bulubunduking bahagi ng Maharlika Highway pumara umano ang mga sospek matapos ang pamamaril, at ang nakakalungkot ay wala umanong signal sa nasabing lugar at wala ring masyadong kabahayan at katao-tao sa paligid. Ayon sa mga kapulisan, pagkababa ng mga salarin ay dumiretso ito sa isang ilog at saka bumalik daw ng bundok, at ang isa pang napansin ng autoridad ay may sasakyan naman daw umano ang mga biktima. Pero mas pinili nilang mag-commute papuntang Tarlac para kumuha ng alahas na nagkakahalagang kalahating milyong piso. Tingin ng mga pulis may iniiwasan ang dalawa kaya sila nagbus. Dagdag pa ng kapulisan, posibleng gun for hire ang dumali sa mga biktima. At ayon pa sa kanila, posibleng planado at pinag-aralan ng mga sospek ang mga pangyayari. Patuloy naman ang backtracking at profiling ng Nueva Ecija Police, pero sa unang pagsisiyasat ay personal na galit ang posibleng motibo, at isa sa kanilang posibleng person of interest ay mismong anak ng babaeng biktima. Ayon sa nakalap na impormasyon noong Abril ay kinasuhan niya ang mismong anak, nakulong at nakapagpiyansa naman ang anak.